Pinaka-the best na pang breakfast dito sa probinsya, guys. Tara, gawa tayo. Good morning, mga kajam. So ayan, parang napakasarap magkilaw ngayon kasi tamang-tama eh medyo maulan dito sa amin. Kaya tara, samahan niyo ako. Pero syempre bago tayo mag-umpisa, gagawa muna tayo ng suka. Nawala na kasi yung sukaan namin, guys, kaya kailangan ko gumawa ng bago. Ito yung gagamitin kong bote, guys, El Hombre, at ito yung kikilawin natin. Oh, makikita nyo, napakasariwa niyan, guys. Eh, talagang umiiba-iba pa yung kulay ng pusit, oh, kung makikita nyo. Eh tamang-tama, syempre naghihiga-higa pa rin yung family ko. Dito lang kasi kami natulog sa may sala, guys, kasi nga nag-aabang kami ng tubig kasi nga mahirap yung tulo ngayon. Dito kasi sa Surigao, guys, pag naulan, walang tulo. Pag mainit naman, wala pa rin tulo. Iwan ko na lang talaga sa kanila. Tara guys, umpisahan na natin. Linisan muna natin tong bote. Tapos ito, balatan natin tong sibuyas kasi masarap naman yung suka pag lalo na't may sibuyas tsaka bawang. Nako, hindi pwede yung suka na walang bawang tsaka sibuyas. Ayan na nga, nilagay ko na nga sa bote. Eh, lagyan pa natin sili, luya, paminta. Nako, talaga namang napakasarap sa tuyo niyan. Ito na nga't bawang, tatanggalin lang natin tong ano to, pungango tawag nito sa amin eh. Tapos yan, pipirit-piritin lang natin yan. Tapos tatanggalin yung mga balat bago natin ipapasok. Hindi na natin yan maliliit-liitin kasi nga medyo durog na rin naman. Ayan, pasok natin sa bote, isa-isa. Pagkatapos naman, sunod natin tong luya. Ayan, wag na rin natin tanggalan ng balat. Sabi nga nila, nasa balat daw yung vitamins. <laughs> Yung ginagamit ko ng tubig ngayon, guys, ay tubig ulan. Eh, buti nga may gutter kami doon sa labas, eh, kaya naman nakakapag-igib kami ng tubig ulan. Ayan, hiwa-hiwain lang natin yan, ganyan, maninipis. Tama na yan. Ay, parang hindi pa kasya. <laughs> Mali guys, mali, mali. <laughs> Kaya yan, ulitin natin. Hiwain natin yan. Hatiin natin to kasi hindi pala <laughs> kasya sa bote. Medyo malapad pala yun. Hatiin natin yan, kalahati. Ayan, pasok natin sa loob. O, diba? Suabe na suabe na yan. Napakaganda niyan. Tingnan, tingnan niyo to, guys. O, ayan, zoom in natin. Ayun, di ba? Okay, okay na. Kulang na lang yan, sili, paminta. Ayan, lagyan din natin ng paminta. O, tapos sili. Yung sili naman, tinanggalan ko lang din ng pungango. Basta pungango tawag namin ito, hindi ko alam sa Tagalog. Ayan, para naman yung suka, manunuot dun sa loob. Ay talagang mabilis umanghang yung suka at mabilis mamula-mula. Eh, kulang pa nga tong sili namin, guys, kasi nga konti lang yung nabili ko. Siguro dagdagan ko lang to next time. Pero okay lang din naman yan. Pwede mo rin naman yan dagdag-dagdagan lang, di ba? At least may lasa na yung suka mo. Ayan, o, di ba? Tsaka bibili rin ako ng siling kulikot kung sa amin tawag, yung maliliit na sili, medyo maanghang, mas maanghang yun kasi kaysa dito sa malalaki. Ayan, ito yung gagamitin nating suka, suka sa niyog. Nako, napakabango nito, pre. Buhos natin, ay napakaganda tingnan. Pero mas masarap to, guys, pag yung mga sibuyas, bawang naka-blender. Nako, parang ano talaga siya, pinakurat. Ayan, okay na yan. Simplahan lang natin. Hindi ko na pinuno, guys, kasi baka magdagdag din ako ng pampalasa, ng mga sili, ganun, sibuyas. Baka dagdagan ko pa yan. Baka mapuno kasi. Sunod natin tong pusit. Ayan, tatanggalin lang natin yung ulo. Para sa akin, ganito ako maglinis. Hindi ko alam kung anong proper na paglinis nito. Eh, sa akin, tinatanggal ko lang yung Ulo, tapos yon, yan yung mga laman loob niya. Yan, kapa-kapain muna natin baka kasi mayroon pa siyang natitira sa loob. Ayun, napakalinis, oh. Talagang wow, talagang napakasariwa, no? Sunod naman natin tong maliit, dalawa kasing pusit itong nandito sa bahay na pinadala. Ang cute nga, guys, so dalawang daliri ko lang, ayan. <laughs> Tamang-tama, di ba? Eh, medyo malambot pa rin to. Ayan, tara, umpisa natin i-slice. Ganyan lang ako mag-slice, guys. Bahala na kayo kung paano nyo i-slice yan. Ganyan lang kaliliit. Tamang-tama na siguro sa amin to kadami ni Ate Ara nyo. Eh, si Ate Ara nyo rin kasi mahilig din magkilaw. Eh, ako rin mahilig rin. Talagang dito ka lang makakatikim ng mga kilaw, guys, na manamis-namis pa talaga. Yan, ganyan lang, di ba? Napakasimple lang. Okay na yan. Tapos sunod natin tong ulo. Yung sa ulo naman, ganyan lang na pagkahiwa. Bahala ka na kung paano mo hiwain. Ang importante, maliliit-liit mo siya para naman pagkain, di ba? Swabe lang. Tapos sunod natin tong sibuyas, babalatan lang din natin tong sibuyas, tapos tadtad. Yung sa akin naman yung pagkahiwa nito, eh, ganyan, pahaba. Tapos, eh, anuhin ko lang, hiwa-hiwalayin ko lang sa kamay, ganyan. Hiwa-hiwalayin ko lang gamit yung kamay. Tapos sunod natin tong luya. Ayun, hindi pa rin natin tatanggalan ng balat. Wala naman akong ibang gagamitin basta kilaw, luya, tsaka sibuyas lang. Ayos na yan, sili. Kahit naman di ka na gumawa nito, eh, pag sariwa yung kinikilaw mo, talagang masarap. Kahit suka lang yung gagamitin mo. Ayan, lagyan natin paminta, tapos sili, tsaka kalamansi. Ayun, di ba yung sili na ginamit ko, kaunti na lang. Pero anghang pa rin yan. Gagayatin lang natin yan ng maliliit. Ganyang gayat lang, pabalagbag lang, okay na yan. Huwag na natin pahirapan pa yung mga self natin, di ba? O, okay na yan. Pag yan di umanghang, nako, iwan ko na lang. Kainin mo yung sili kasi pag hindi maanghang. <laughs> Ayan, tapos hiwa-hiwain din natin tong kalamansi, tapos piratin, nako, swabe yan, par. Tapos asin, tapos ayan na. Lagyan ng suka, okay na yan. Tapos papatikman natin kay misis kung ano lasa. Ano lasa, be? Ah, kumusta? Okay naman daw. Lasa naman daw <laughs> maanghang. <laughs> Tara, kain na nga tayo. Lapag natin kagad dito sa mesa. Start na natin yung kain. Ayan yung ulam natin. O, di ba? Eh, yung sa anak naman, lulutuan lang namin yan ng hotdog. Eh, tamang-tama, mayroon kami ditong bahaw, malamig na kanin. Swabing-swabe talaga to sa maanghang. Kasi pag mainit yung kanin mo, naku, mahirapan ka pagkain yan. Eh, lalo na pag maanghang yung ulam mo, nako. Tara guys, kain tayo guys. Pag ganito yung ulam mo, nako, pag hindi ka nasarapan, iwan ko na lang. Hindi ka tao. Charot. <laughs> Nako, talaga naman yung tunog. Gumaganon-ganon pa. Ulitin mo nga. Ala, ito. Mas masarap to. Mas malaki. Ayun. Ay, nako, Diyos mio, Marimar. Talaga namang nagtutubig yung ano ko eh, panga. <laughs> Ang sarap, mga pre. Nako! <laughs> Ito yung asawa ko na naman, yung kakain. Aba, silent mode lang, ah. <laughs> Ulit nga, be, ulit, ulit, ulit. Ala, paano kumain ng silent mode? Ah, di silencer, ah. <laughs> Grabe itong kapresko. Aba, silencer. <laughs> Sarap ng ulam, mga pre. Sa mga hindi pa kumakain dyan, aba, mag-breakfast na kayo. Tama-tama, ito yung breakfast namin ngayon. Eh, alas 7 pa nga pala to ng umaga. Bago ako dumuty, ay nag-ano muna ako, kilaw-kilaw. Kagabi pa kasi ito dumating, pero napakasariwa pa talaga, guys. Kasi nga, kagabi kasi mag-iba-iba pang kulay nito eh. Tapos di ko na nilagay sa freezer para naman sariwa pa rin, doon lang sa may ibaba ng ref. Para, di ba? Kasi pag naayos na kasi parang iba na eh. Timing na timing yung pagkilaw namin ngayon, guys, is napakalakas ng ulan kung maririnig nyo, di ba? Napakalakas ng buhos ng ulan dito sa Surigao. Pero hindi lang din naman siguro sa Surigao, parang lahat ata, parang buong Pilipinas <laughs> ata. Yung iba nga, nabaha na, buti nga dito sa amin, eh, tamang ano, ulan-ulan lang. Yung sa mga ibang lugar naman, eh, mag-ingat po tayo palagi, no? Lalo na dun sa may mga baha, nako, yung mga ano, yung mga ihi ng mga daga, ingatan nyo po yung sugat nyo, madelikado po yan. Nagkulang yung kanin lamig namin, guys, kaya nagsaing naman kami ng bago. Ayan, lagyan ko pa ng sili. Nako, oh my goodness, talagang, eh, mas lalong umanghang kasi to, guys, kasi nga, syempre, mainit yung kanin. Nako, oh my God, napakasarap. Diyos mio. Sabay, inuman natin ng Royal na 3 years na sa ref. At wala nang acid. <laughs> Yun lang, guys. Bye-bye and I love you.